Si Jeo ay nagustuhan ang detalyadong sagot, pero sinasabi niya na hindi pa rin sinasagot ang tunay na unang tanong. Tinatanong mo ulit kung sino siya ng eksakto, sinasabi niya kung paano siya lumitaw sa isang laro ay nauunawaan, ngunit ang pagkakaroon niya sa kanyang bahay sa totoong buhay ay sumusobra sa limitasyon. Kung nalagpasan mo ba ang iba pang parte ng video ng serye na ito, maaring tignan ang description box. Maaaring mag-like at subscribe para updated ka sa bagong upload na video. Samantala, sa pagpapatuloy ng kaya hindi siya mag-aatubiling tawagan ang pulisya sa kanya. Sinasabi ni Luna na maraming taong sumasalungat sa kanya sa laro. Pagkatapos ay nag-aalok siya kay Jeo na maging kanyang lalaki. E di dapat hindi mo dapat ininsulto ang kanyang mga magulang noon pa. Dahil dito, pumapasok si Jeo sa isang estado ng paglolod, sa wakas ay pumasok sa kanyang pag-iisip ang sinabi ni Luna. Tinitigan niya ito sa kanyang hubog ng katawan at may tumatawag dahil may pumindot sa doorbell at napahikab si Jeo. Nagtataka si Luna kung sino ito, sa oras na ito habang iniisip ni Jeo na ito ay perpektong oras para makaiwas sa kay Luna. Sa labas, pinindot ni Sarang ang doorbell at tumawag para sa mga pag-uulat. Gusto ni Sarang na kausapin siya, at hinihiling sa kanya na buksan ang pinto. Tinitigan ni Jeo si Luna at iniisip kung ano ang kanyang gagawin, huwag buksan ang pinto, o magkakaroon ng sigawan sa loob. Pagpasok si Sarang sa bahay, at nagkomento kung gaano ito kalinis at kalawak. Pagkatapos ng ilang maikling usapan, tinanong ni Jeo kung bakit pumunta si Captain Love sa oras na ito. Tinanong ni Sarang kung anong oras si Jeo ay maglo-log in, at sinagot ni Jeo na malamang pagkatapos ng almusal at wala ng plano si Jeo dahil weekend. Sinabi ni Sarang na wala siyang gagawin, at hinihingi sa iyo na buhayin ang kanyang setting update, habang may isa pang babae roon habang nag-uusap sila. Nagtatago si Luna, habang hawak ang kanyang bahagi ng ramen na noodles. O, NTR vibes. Nang natapos na ang kanilang usapan, ibinigay ni Sarang ang kanyang numero kay Jeo at sinabihan siyang tawagan siya habang umalis. Binalaan niya si Jeo na huwag balewalain ang kanyang mga mensahe, at masasaktan ka talaga. Ang biro ni Love, isinara ang pinto at umalis, nagtataka siya kung ano ang lahat ng ito. Sa labas, namumula si Sarang habang iniisip ang kung paano niya nakuha ang numero ni Jeo sa kanya. Si Luna at Sarang sa loob ng lugar ni Jeo, ipinahayag niya kung gaano kahirap magkaroon ng mga pangyayaring ito ng sabay-sabay.
Pagkatapos ay tinanong ni Luna kung bakit sinabihan siya ni Jeo na magtago. Nairitado si Jeo at sinabi niya sa kanya na umalis na lang. Si Luna na masaya na sinabi na mananatili siya sa kanilang lugar para matutulog, at nagsabing nagbibiro lang siya. Nagtanong siya kay Jeo para sa kanyang sagot sa kanyang alok, at sinaway siya ni Jeo para sa hindi pagsagot sa kanyang tanong kung sino siya. Tanging tumawa lang si Luna sa kanya, gusto niyang manatiling misteryoso. Sa Chronolife, si Habak ay lumuhod sa isang tuhod habang bumabati sa kanyang Panginoon, ang Great Merchant Riot of Sloth. Tinanong ni Great Merchant si Habak kung ano ang nangyari sa kanyang kaliwang braso. Sinagot ni Habak na ang kanyang kapalpakan ang nagdala sa kanya sa kalagayan na iyon. Itinaas ni Great Merchant ang kanyang kamay at sa isang kislap, ang kaliwang braso ni Habak ay muling tumubo. Tumingin siya rito at sinabi na mayroon na siyang dagdag na tahi sa katawan. Nagtatanong ang Great Merchant kung sino ang gumawa nito sa kanya, at kung ito ba ay ang warrior na nangyari noon. Ipinaliwanag ni Habak na ang sinabing warrior ay siyang nagligtas sa kanya. Kung makikilala ng kanyang Panginoon ang warrior na yon, tiyak na magugustuhan niya si Andes. Sinabi ni Habak na siya ay isang perpektong kandidato upang maging isa sa 7 Deadly Sins, mas isa siyang malakas kaysa kay Meliodas. Sa kabilang dako, ang Paradise Silver Beach ay isang magandang lugar para sa mga gumagamit na nasa antas na 30. Ito ay isang sikat na lugar para sa mga nakalagpas na sa mga simulaing yugto ng character. Ang beach ay puno ng mga slimes at mga halimaw na kayang magtunaw ng anumang ito'y madampot. Ang tanging problema ay ang level 85 field boss monster na si Kraken na higanteng octopus. Maliban sa kanyang malaking sukat, ang balat nito ay napakatigas at ang mga tentakulo nito ay nagpapalipat-lipat sa pagitan ng lupa at dagat. At sa kasalukuyan, si Andes ay sumalakay sa Kraken, at hinampas ito sa mukha gamit ang Strike Without Killing. Ngunit hindi niya ito pinatay, iniwan niya ito na may isang bar ng HP at tinawag si Captain Love. Si Love naman ay tumalon, at ginamit ang Fallen Driving Strike sa mata ng Kraken, na siyang pumatay dito. Pareho silang OP sa puntong ito. Tinanong ni Jeo si Captain Love tungkol sa kanyang XP kung meron ba, ngunit sinabi niya na hindi siya kumuha ng kahit isang XP point.
Ipinaliwanag ni Euros na ito ay dahil sa kanilang malaking agwat sa antas. Tinanong ni Jeo tungkol sa kasanayan ni Love, at sinabi nito na ito ay dahil sa sandata na ibinigay niya sa kanya. Nang mag-isip si Jeo tungkol dito, sinabi niya na kayang-kaya namang mag-farm si Love, kahit walang tulong mula sa kanya. Ngunit sinabi ni Love na mas gugustuhin niya ang pagpapatulong, dahil mas madali ito para sa kanya. Habang kinukuyog si Jeo, napaiyak si Jeo sa kanyang sariling sitwasyon. Sa taas, sa kanilang usapan, tinitingnan ni Luna ang dalawang ito mula sa kalangitan. Naalala niya kung paano siya tinanggihan ni Jeo kagabi, na sinabing hindi niya nais na masaksak sa likod muli o mabackstab kung baga. Sinabi rin niya na siya ay bahagi ng party ni Captain Love, kaya kung sasali siya kay Luna, siguradong palalayasin siya ni Saranghan. Sa totoong buhay, ha? Deserve niya yan, ang tuloy-tuloy na panunood ni Luna sa kanila habang nagpapahayag ng kanyang selos at gustong sirain sila. Pagkatapos ay tumalikod siya at nagpasya na hayaan silang magpatuloy. Sinabi niya na sa huli, si Andis pa rin ang magpapatay kay Love at siya ang magiging lalaki ni Luna, at ito ay para sa kabutihan ng pagtatapos ng Chrono Life. Galit na galit si Yura sa paliwanag ni Jeo, na kung paanong magsusumikap sila, hindi ito magiging epektibo at sa anumang mapa man sila pumunta, hindi ito gagana. Tinanong ni Jeo si Eurus kung ano ang dapat nilang gawin. Nakita ni Love at kausapin niya ang kanyang sarili at tinanong siya tungkol dito. Tinanong ka ni doon kung hindi ba nakikita ni Love ang katawa-tawang dragon habang binubusisi ang pisngi ni Eurus. Tumingin si Love sa paligid at hindi nakakita ng anuman. Sinabi ni Jeo na matagal na siyang nagtanong tungkol dito. Pinapaalala kanya na walang nakakakita sa kanya kundi ang kanyang Panginoon. Pagkatapos ay ibinunyag ni Eurus na kung ibabahagi ni Jeo ang kanyang magic power sa kanya, maaari siyang manipesto sa tunay na mundo. Sinabi niya na halos wala na itong natitirang magic power ngunit sinabi ni Eurus na sapat na ito. Sumang-ayon si Jeo at dapat sana'y ginawa na nila ito mula sa simula. Isang kulay lila ay kumislap ang lumitaw at ang kaluluwa ni Euro ay umusbong sa realidad. Ang kulay lila liwanag ay nagkukumpol sa isang malaking beam at lumabas si Yores, ginagawa ang kanyang unang paglabas sa harap ni Love, at habang tumitibok ang puso ni Love at nagdudugo ang kanyang ilong dahil sa sobrang kagandahan.
Humiling siya kay Andis na payagan siyang gawing alaga ito. Nagmamayabang ka ng iyong orihinal na anyo, sabi niya kay Yeres, na may kasamang boses ng kanyang orihinal na anyo, na nagtatanong kung paano naglalakas loob ang isang tao na humawak sa kanya at kung hindi ba siya natatakot sa kamatayan. Iniwasan niya si Yeres at sinabing hayaan si Captain Love na halikan si Yeres hanggat gusto niya dahil hindi ito nakakasakit sa kanya. Pagkatapos ay hinawakan ni Love si Yeres at sinikil ang kanyang mukha dito. Inasam ni Love habang niyayakap siya sa gitna ng dalawang malulusog na alam muna, si Yeres. Bigla na lamang nagpakita si Habak at ang kanyang griffin. Sinabi niya na nasa alanganin siya at nagmadali siyang hanapin sila. Tinanong siya ni Love kung paano siya nakakita sa kanila at ibinunyag ni Habak na ito ay isa sa kanyang mga mirror skill, ang Seventh Mirror, ang Mirror of Detection, na maaaring magdala sa kanya sa lokasyon ng isang taong nakilala niya. Praktikal ang paggamit nito sa kanyang kagamitan. Sinabi ni Habak na hindi oras para magkwentuhan, at parating na siya. Sino ba siya? Tanong ni Jeo sa kanyang kababalaghan kung paano napabalik ang kanyang braso. Tinanong siya ni Habak kung ang kanyang master lang ang nagbalik nito. Binati ni Jeo si Habak at sinubukan ni Habak na ibalik ang dating usapan, nang biglang lumindol ang lupa, at tanggap na lang ni Habak ang kanilang kinabukasan. Nagpapakilala si Riot, ang leader ng pinakamalakas na hukbo ng mga anghel, at tinatawag na dakilang merchant. Siya ay nakaupo sa isang malaking trono na gawa sa 100% na purong ginto. Kilala siya sa kanyang malaking itsura, at karangyan. Hanggang sa paparating si Riot patungo kay Jeo, at ipinakilala ang kanyang sarili, at tinanong si Jeo kung siya ba ang warrior na sinasabi ni Habak. Kinumpirma niya ang kanyang pagkakakilanlan at naisip na parang kinukulit siya ng isang elementary student. Mahirap matakot sa isang bagay na maliit at kahanga-hanga. Bakit napabisita ang dakilang merchant ni Habak? At kung ano ang sadya niya dito, sa susunod na upload, malalaman natin sa kanyang pagpunta kay Jeo at huwag kalimutang mag-subscribe na, at like sa susunod ulit.